Guys, kung gusto niyo makita kung may violation kayo, ganito lang po yan. Sundan niyo po lang yung gagawin ko. Punta po tayo sa page una. Yan. Pindutin lang po natin yung ating dashboard. Yan. Tapos, scroll down. Punta po tayo sa creator support. Ayan. Tapos, sa content and audience tools. Pindutin lang po. Tapos, ito, pindutin natin sa Reels. Ayan. Tapos, maghintay lang po tayo. Ayan. Pindutin po yung tatlong dot na yan, tatlong guhit no sa ibabaw. Sa may help center, yung nasa dulo. Ito po. Ayan. Pindutin po ang support inbox. Ayan. Makikita na po nyo kung may alert kayo. Ito po yung alert. Ito. Ayan. Wala po akong alert. Ayan. May alert yata po tayo. Titingnan po natin kung meron. You are changed to your video. Yun, may alert po tayo. There's are changed to video because the any content of on else copyright. Okay. Okay. Continue. Continue lang po ng continue. Hanggang sa marating natin po yung scroll down, remove video. Yan. Tapos, pindutin po natin itong blue bar na ito na continue. Tapos, blue bar po ulit, delete video. Ayan. Tapos, blue bar po, close. Yan, okay na po. Okay, back na po natin. Tapos, yung pa pong isa, tingnan natin delete na din. Ayan. Yung ating, okay, delete po natin. See details. Continue. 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 Tapos, pindutin po ulit ang remove. Ayan, continue. Tapos, delete video. Ayan, tingnan lang po natin ng close. Yun, may check na po doon sa ibabaw. Makikita naman. Close lang po natin yan. Tapos back na lang po natin. Yan, yan po ay ano na. Okay. Wala na po siyang alert. Okay, balik po natin. Check ulit natin. Check ulit po natin kung meron pa. Balik natin. Okay, pindutin ang support inbox. Ayun. Yan po nakalagay. No violation. Thank you for helping keep Facebook safe in everyone. Yan po. Marami po salamat at wala na po tayong, yung ganyan lang po ang mabilisang pagtatanggal ng violation.
Dapat po nasa tamang procedure tayo. Okay, marami po salamat sa panonood. Pakishare po ng video ito. Kung di po po kayo nakapollow, pakipollow na lang po.